Itaas mo.
Sabi ko sa inyo, malulunod to eh.
Sabi ko.
Kasi ilang minuto lang pwede siyang ano, hindi umangat.
Ah, nalulunod pag uh, nakalubog.
Ayan, ang laki ng hinuli ni Fishgunero doon, oh.
Ah, hindi makakahinga.
Nakuha niya, oh.
<laughs>
Ayan, oh.
Yan po ang huli ko.
Ayan. <laughs>
Ayun, oh, gitnang gitna ng batok.
Nalunod! Nalunod yung isda.
Oo, oh, nalunod.
Gitna ng batok yan, oh, ano?
Ayan, ganda pala.
So ayan mga kadiskarte, good morning. Uh, new day, new vlog. At uh, makipagsapalaran naman tayo sa ating paniniksay mga kadiskarte. Good morning po sa ating lahat. Shout out po sa inyong lahat ng mga viewers ko sa patuloy pong suporta. Salamat po na marami sa inyo lahat. Sa mga tumatangkilik at sa, sa aking Facebook page po. Salamat din po sa tumatangkilik. So ayan at uh, makikipagsapalaran ta na naman tayo sa ating paniniksay dito. Ayan. New spot po. At uh, ngayon lang na ulit tayo nakasama rito. So ayan si Master Edgar. Ayan. May sipat na. So apat po nga kami ngayon. Wala po si Master Norman tsaka si si Ex Matinik. Kami lang pong apat ni Kuya Glenn, Mang Ruben, Rustom tsaka si Master Edgar. So ayan at uh, magsubok-subok po kami maniniksay. Dito ulit tayo sa Pampanga. Baka sakaling makachempo tayo ng maganda. So sana po pagpalain ulit kami sa aming paniniksay. Ayan, simulan na po natin po mga kadiskarte mag-abang-abang baka sakaling makaswerte na po tayo. Ito, eh di ko po na ibalik yung kwan, baka hindi po tumagos. Putukan mo pag wag ka lumutang. Biglaan lang eh, eh di ko na ibalik yung, yung ano.
Hindi naman pumapalag ah.
Pagkakasako di lumulutang sila kasi, ayan na.
Ayan na.
Lumulutang sila kasi na ano nang may maalat yung tubig.
Yung tuman.
Meron! Meron ba?
Tara.
Hawakan mo nga.
Ang ganda ang tama, kaya lang baka dito tumagos.
Yun na nga eh, baka baka mamaya di tumagos eh. Kasi na ano eh, hindi ko na ibalik yung kasahan. Atara! Hindi na tumagos. Nadala.
Hindi, hindi.
<laughs> <laughs>
Ay, hindi ko tinamaan kanina eh.
Okay, okay, okay.
Tuman din. Ang laki din yun.
Mang Ruben, umaangat sila kasi na ano, yung tawag dito, maalat yung tubig eh.
Oo nga eh.
Yan, di mo naman yung Ruby.
Nangihina sila.
Isipat mo na. Angat.
Mang Ruben, banatan mo.
Hindi, hindi na.
Hindi kalakihan pero ano, hindi tumagos yung sima ko, baka matanggal lang, sayang.
Saan ba?
Hindi ko na ibalik yung ano. Ayan, banat, banat. Yun. Okay. Buti na lang.
Hindi ko lang tinamaan yung isa dyan.
<laughs> Ayun o. Hindi ko na ibalik yung ano, yung buti, buti tumurit pa.
Maliit lang. Mas malaki. Mas malaki dyan yung nadali ko.
Kahit di ko na ibalik.
Ay, kung malayo yun, hindi na kaya-kaya namin. Pumututukan lang. Kaya.
Hmm, buti na lang.
Ah, gandang tama ko sa kanya oh.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo yung ano.
Ayun, oh, kaya hindi nga tumagos.
Ay, daplis din.
Hindi, ay, lumag naglock eh.
Buti naglock, naglock pala, hindi man matatanggal.
Hindi yan sa akin.
Hindi ko na ibalik yung, hindi ko na ibalik, hindi ko na ibalik.
Hindi, pa nga naman, hindi naman makapatanggal yan pagkapatang.
Nadadad ang kuwang ko oh.
Kasi nung tinutukan ko siya, hindi pala nakakasa. Ngayon, kinasa ko bigla, pero hindi ko na ibalik ng todo.
Naku, mabuti hindi nasira ano.
Hindi naman masisira.
Buti nga. Hmm, thank you.
Eh, ano lang, kalapat lang.
Maganda na pong sukat, nasa dalawang kilo na po.
Hindi ko lang tinamaan na dyan eh.
Oh, bakit?
Yung unang umutang, ganyan din.
Hmm, pwede na.
Transparent na ganyan.
Okay. Swerte na po ito.
Tuloy mo na lang.
Magandang pangitain na po ito. Nakabay naman na tayo sa
Tuloy mo na lang.
Ah.
dalag, ay toman.
Tuloy mo na lang. Mamaya, kagating ka din.
Halos nasa two kilos na rin po.
Tangina pa, hindi naputol ang ulo niya sa akin eh. <laughs>
<laughs> Laki ng tali mo pala, Mang Ruben.
Oo, oh, eh, pantuman talaga yan eh.
Hmm.
Ito nga, nanibago nga naman ako. Ba bago lang kasi ito, pantuman din.
Buti na lang naglock oh.
Kaya hindi ko tinamaan yung tilapia doon, kalaki sana. Kaya lang medyo nakaharap lang ng pag sa akin eh. Tapos kalubog.
Saan? Saan?
Diyan nga oh, sa pangpang.
Okay, thank you Lord.
Eh, hindi ko nakalubog. Binira ko, tumabi lang yung bala.
May blessing na tayo.
Tapos gumanon.
Hmm, baka, ma baka makagat pa yung ating kamay.
Hindi tinitingnan pa nga yung bala ko.
<laughs> Diyan ka nga muna. Nasa dalawang kilo na rin po. Or ano, one and three fourth.
Ah, eh, nga, nagpunta nga kami ni Master dito. Hanggang
Grabe kang magpalag ah.
yung poste na hanggang doon ako. Nung nanilber nga tayo.
Pwede din.
Hindi ko nadali yung tuman. Hindi.
Nakabuhay na mano na.
Arte. Kasya naman siguro to sa ating cooler. Uy, buhay na buhay ka pa ah. Baka mangagat ka pa ah. <laughs> Ah, kasya naman yan. Baluktutin na lang natin. Hindi yan, baluktutin lang. <laughs>
Tingnan mo, agad yan.
Eh, at least may yellow.
Pag may yelo, hindi siya maano. Okay. Hindi siya mabibasa kahit ma chogi na siya dyan. Paputokan ni Mang Ruben uli. Oo. Adale! Yung ma... Ah, ala yung malaki! Ah, swerte mo. Nakawala!
Oo.
Ay, sus! No.
Sana, oh.
No ba yung Mang Ruben? Lagi mo nang pinapawala. <laughs>
Sana, kinukuha ko na nga, sinusunod ko na nga eh.
Ayaw talaga sa'yo. Ayaw talaga sa'yo ng tauman.
Putol!
Ay, putol. Ah. Sayang, naputol.
Dalawa eh.
Asan na isa? Ha?
Maliit yung isa.
Oh, malit nga isa. Kasi laki nga nitong isa, akin na to. Isa, isa malaki. Malaki tali ni Malaki tali ni kuya na yan. Kadali rin si kuya. Ano? Yun. Pagka hindi na humihila, galigati mo na. Tapos pag humila ulit, bawalan mo uli. Para walang kawala talaga.
Hindi ka mababangga, kaya tatali ako.
Andun sa kanila, nagpapakita.
Nagtatali ka eh, paano ito? Mamaya, papatay ko.
Hindi, pag-uri mo muna.
Kaya doon sa malayo, ano titirahin?
Basta't lumalaban, hayaan mo muna. Pagka wala ng laban, saka mo hilahin. Para sure na makuha. Mamaya matulad kay Mang Ruben yan. <laughs>
Dalawa na sana yung tuman.
Yes, eh. Masaya po sana, kaso madalang po. Pero at least may mga tauman. Hmm, kikipagbuno si kuya oh. <laughs> Tuwang-tuwa si Mang Ruben kahit naputulan na. <laughs> Excited na may halong kaba. <laughs> At nakawala pa. Mapapagod din niya, basta wag mo lang siyang bibiglain. Kaya, ano yung mo na Mang Ruben? Alalayan mo na siya. Eh, malapit na. Sumabit pa. Saan? Sumabit! Patay. Patay ka dyan.
Ay, nako. Manto.
Wala pa na may nagbabangka.
Sumabit ang huli ni Kutol. Sumabit. Hindi na umihila. Mang Ruben, ihuli na lang kita ng janitor. Ang lalaki. <laughs>
Di ba di nakakawala? Pag na lipat sila sa apat.
Paano ba yung janitor? Ang lalaki po, mangilo. Kung marunong, hindi lang tayo marunong kumain pa ng janitor eh. <laughs> Napakalalaki po ng janitor. Eh, mayroon pa pong tunay na isda kaya hindi pa tayo titikim yan. Janitor na yan. Kahit gaano pa kalalaki yan. Ala, di pa nakukuha ni Utol, nakasabit.
Paano natin makukuha ito, tol? Isda dyan.
Lulusong, no?
Ay, nako.
Hindi na ako marunong mag-swing. Kung marunong ako, nilangoy ko yun.
Buhay pa yan, baka lumundag. <laughs>
Hindi nalulun.
Saan ba sumabit?
Ayan.
Hindi.
Nandun sa may banda dun.
Saan?
Doon sa may banda ron. Andiyan, hindi makakawala yun. Hindi niya kayang patirin yan.
Malulunod na yan.
Hmm.
Papatid niya ba to?
Oo, kasi hindi na, hindi na.
Tibay-tibay niya.
Malulunod na yan. Kasi ano na siya.
Hmm?
Tigas.
Malaban pa ba?
Wala, di mo na mararamdaman eh.
Eh, wala na dyan yan.
Nanghina na yun, kanina pa.
Ayun, no, biskuit yun, oh.
Pinutol. Eh, tinapon na. Ayaw na.
Maganda sabit niya.
<laughs> Ayan.
Wala rin nadali rin sa kalungkot.
Dala-dala ni Utol, oh.
Ah, sa Apali.
Salbabida.
Salbabida.
Wala rin nadali sa Apali.
Ayan, salbabida.
Baka taman.
Ba't parang nabasa ito, Brad?
Hindi, pawis na.
Hindi mo inubad yung ano mo?
Ayan na.
Sa ulo.
Oo.
Ayan na po, si Fishgunero, oh, lulusong na, oh.
Sila ko dalawa kasi pinawalan pa yung dalawa. Tigisa na sana kita rin eh.
Ayan na po, may salbabida pa si Fishgunero. Ay, kababaw lang pala.
Kalaki. Hindi, sa gitna, malalim yan.
Malalim siya gitna.
Ko kayang gitnan.
Oh.
Binako yun.
Hindi, mababaw lang pala.
<laughs> Ayan, si Fishgunero.
Mababaw nga. Ah. Gatyan lang.
<laughs> Ayan.
Gatyan lang pala.
<laughs>
Andiyan pa ba?
Andyan pa yun.
Andiyan pa kaya? Makakagat ka ha?
Andyan yun, di makakaalis yun.
Ay, andiyan pa.
Ano, bubulabok dun eh.
Sa gitna, malalim. Sige pa, asob pa ba?
Ano yung sinabitan?
Kawayan niyo.
Wala namang kawayan dito.
Hindi yung inano doon. Kasi siyempre pasigan yan eh.
Ah, fishgunero!
Dapat may ano, may tool, may ano kahoy.
Sisirin mo.
Ayan, ihagis mo nga, ayan.
Ere oh, kunin mo
Pero yung
Di ba kayo sisirin?
muna re.
Ay, ako sumisisid sa ganyan.
Bakit?
Malabo. Ah, may matuod.
Ayan, bumabalik si fishgunero.
aray yung ano,
Kuha tayo pang ano.
sinungkit.
Malalim daw.
Putang ng toma na yan, pinahirapan pa.
Ha, Mandomeng! <laughs>
Ay, wala, maiksi.
Hindi ko makita.
Ah, pwede na yan. Hindi ko nga rin makita eh. <laughs>
Maiksi ito. Kailangan may hawakan ako eh.
Sigurado, viral ka dito.
Napakalaking toma nito.
Ayan oh, sila oh. Oh.
Nakahuli ng toma na yun, sinisisid.
<laughs>
Abeda, ayan. Para di ka lumubog ng todo.
Oo, sisisirin yun.
Hawakan mo itong tali.
<laughs> Gugulong.
Ayan, si fishgunero.
<laughs> Kailangan kasi dalawa talaga yan.
Kumukuha na.
Ano?
Gugulong yan.
Ang dali lang, sisirin mo sa ilalim yun.
Sige, kumapit ka dyan.
Gumugulong yan eh. Bilog.
Tapos ikalawit mo yung paa mo doon sa...
Saan? Sa isda. Andun pa yan sa may banda roon.
Wala tayo eh.
Umakap ka doon.
Oh, may payong na dyan. Ayaw na mo buka.
Hirap ako sa...
Iikot eh.
Iikot talaga yan eh. Isa lang. Kailangan dalawa kasi. Yung...
Ganon mo sa kilikili mo. Hoy! Nyo! Ganon mo.
Hindi, akapin mo lang. Para di umikot. Ganun pa talaga.
Yan. Sundan mo yan.
Andyan pa nga yan sa banda dyan.
Ayan, si fishgunero.
Siya po ang tiga-sisid ng huli. <laughs>
<laughs> Eh, galing ni fishgunero mag-swimming, oh. Umiikot, umaagos eh.
Pero kung sinisid yun, napunta sa ilalim, hirap na ayos.
Oh.
Ang hirap ng ganyan.
Kagaling ni fishgunero mag-swimming, oh.
Ano talaga pagka pagka ano lang, talagang dinadakot kasi ina, ina, ano ano mo lang.
<laughs>
Kasi kumakapit.
Hmm. Mismo,
Tibay.
Ha?
Tibay.
mismo yung sabit ang kukunin mo.
Kuhanin mo ng paa mo.
Ano ba yung sinabitan?
Wala pa.
May inyog pala eh.
Eh, wala namang kawayan dito. Kasi isda, andyan.
Hindi makakawala yun. Hindi niya kayang putulin yan. Kung manipis yung tama.
Tayo na.
Ayun, oh.
Kung manipis, nakakapunit yun.
Nalunod ka.
Namatay niya, ano?
Ayan, nakuha na ni Fishgunero, oh.
Eh.
Lahin mo, lalayan mo hila.
Eh, naninigas na oh.
Ah, laki.
Mas malaki pala to.
Sabi sa'yo, malaki. Lakas, laki ng hila eh.
<laughs>
Oh. Unan mo, tuman. Ito mo.
Wag
Eh, ga
Ang huli.
naman, ito yung ano, ito yung kay, ito yung orange.
Ay, kulay orange.
Oo.
Ang lakas kaya nga bini, binalarga ko dahil ang lakas nung, nung ano, nung
di orange din yung binira ko din eh.
Pero yung
Dumaan
hila eh.
orange.
lang ba dyan?
Ayan nga, pag ano no, dyan oh, huminto dyan sa may water lily dulo na yan dahil pero ang, ang tingin ko, napak galos gabraso lang.
Orange din itong kinuha ko ng laruan ko.
Oo.
Eh lalo na yung dini ko. Na binira Edgar. Ay mas malaki pa dyan.
Sabi ko sa'yo, tungtong kanina, gusto mo yan,
Sayang ano?
Oo, ay.
bibigay ko na sa'yo. Ayaw mo.
<laughs>
Oh, eh, eh ngayon, wala ka tuloy isda.
Hindi, diba sabi ko sa'yo, malulunod to eh.
Oh, itaas mo.
Sabi ko sa inyo, malulunod to eh.
Sabi ko,
Kasi ilang minuto lang pwede siyang ano, hindi umangat.
ah, nalulunod pag uh, nakalubog.
Ayan, ang laki ng hinuli ni Fishgunero doon, oh.
Ah, hindi makakahinga.
Nakuha niya, oh.
<laughs>
Ayan, oh.
Yan po ang huli ko.
Ayan. <laughs>
Ayun, oh, gitnang gitna ng batok.
Nalunod! Nalunod yung isda.
Oh, nalunod.
Gitna ng batok yan, oh, ano?
Ganda pala ng tama eh.
Eh, ganda pala ng ganda ng tama.
Eh, pag ganyan yan ngayon, oh, nakasarap sa akin.
<laughs> Oh, nakatikim din ng kod.
Ano makakapag, paano niya makakawala?
Sa wakas, natikman din yan tuman. <laughs> Ayan, oh. Ayan, si Glenn, oh.
Ayan, oh, tingnan mo nga, gitnang gitna, oh.
Oh. Ayan, gitnang gitna daw ang
Ay, asa mo rin.
Gitnang gitna ang tama niya, tingnan mo, oh.
gitnang gitna ang kuan ng
Paano makakawala yan?
ayan.
<laughs> Ayan po.
Ay, nalakihan ka pa, Fishgunero.
Huli ko po, oh. Ah.
Hindi, sa akin niya kasi
<laughs>
Gitnang gitna, humalang sima.
ako kumuha. Uy, ah.
Ano siyang makakawala yan?
Ano?
Oh, itaas mo pa, itaas.
Pag naalis na.
Oh, ayan po.
Yan, yan, oh.
Oh, ayan po.
Tatlong kilo.
Oh.
Nalunod, nalunod.
Ayan, nalunod daw.
<laughs>
Butod.
Oh, laki, oh.
Matagal, sa tagal di kinuha, nalunod.
Oh.
Kaya di na gumalaw. Nabutod.
Ayan. Yeah. Kasag ganda. Ay, malaki pa dyan union binira ko dito.
Oo, oh, yan yung orange, yung sabi ko sa'yo,
Ay.
Uh, sabi ko nga, ang liit, palit tingin ko lang, braso lang.
oh.
Oh, malaki pala. Ano?
Laki nga.
Eh, pag ganyan yan, hindi pa ako nakakasak. Kinasak ko man ganyan.
Ayan, oh.
Saka ako binalik.
Meron kaming lady ay sexy na na.
Uh, tumigil dahil sa dead end na.
<laughs>
Ayoko mainitan.
At uh, nakuha na rin naman natin ang nakasabit ni Utol. Kung di natin linangoy, papatirin niya na. Sayang naman, ang laki pala. Tsaka sayang yung isda. So wala na po dito, asog na po kami. At uh, mayroon na kami pupuntahan, sabi ni Sir Ren. At uh, tumawag po. Marami po dito pang himagas. Ang dami pong bunga, oh. Laglag lang. Ah, si Master <laughs> Edgar naghahanap. Dami pong hinog. Sasawa tayo dito kakakain. Oh. Dami.
Sarap to, malamig.
Tamis pa mo.
Okay, mga kadiskarte, ayan. Kasama natin ngayon, Sir Marlon. Dalawang Marlon.
Yan.
Marlon Dakanay, Marlon Malyari. <laughs> Ayan o. Ayan. Kay Sir, ano, <laughs> Renante. Ayan.
Sana makahuli tayo.
Ka, oo, kasama-sama na naman. Araw ng gala.
Nakatakas na naman.
Doon, sa may puno.
Oo, nakatak.
Kaya, dini kaya.
<laughs>
Malamang.
Oh, siya.
Sana makachempo kami kahit papaano. Kahit, kahit may huli na rin kami ni Utol. <laughs>
Sila wala pa, sana maka.
So doon daw kami gagawi. At tinanghali na kami sa
Dini, ere.
pag ano. <laughs> Ang dami namin ngayon, oh. Nagkasama-sama na naman. <laughs> Libre na araw.
Wala libre, linggo eh. Dami namin nabutang mga hunter.
Ang dami rin.
Wala rin maispatan.
<laughs> Wala mahanap.
Wala, wala.
Nag-iikutan.
Maitim din yung tubig eh.
Angger, pwede na.
Oo. Pwede na.
Saan?
Pwede na. Ayan, ayan, ayan. Naikot lang yan, ayan. Ah, pwede na yan.
Ah, malaki-laki na yan.
Nakakasindak dito. Ayan, nakaharap.
Karap. Naku, lumubog pa.
Okay.
Ulagta. Yari siya. Oh. Huli. Nanguso.
Langoy.
Nanguso siya.
Bakit ba sila yung nakakita niya? Nandun pala sila lahat. <laughs> Muna, pupunta ka tayo.
Doon, doon tayo punta.
Mga ako doon. Eh, si Ma'am, ayaw ni Mang Ruben.
Doon ako tinuro ni Marlon. Tayong dalawa na lang.
Hindi niya kaya lumakad. Hmm, tanggal.
Eh, sa gilid na. Ba, nalaglag yata sa tubig. Ah, eh, muntik na. Oh, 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 nalaglag na nga. <laughs> Nalaglag, nakabalik. Ayaw pa. Tara, tayo. Marami tayo. Pili tayo malaki.
Ano yan? Gurame.
Oh, gurami. Gurami.
Malalaki na rin gurami. May makukurot na. Pero pa daan eh. Pero daan. Eto. Oo. Ito dito. Gurami.
Ay, parang pila. Patay na pada sa malang.
Gurami.
Pangandumihan lang ganun.
Hmm?
Ano? Langgam.
Maraming alanggam. Hmm.
Dumaan ka sa damo, nababagod mo na lang.
Matataba oh, lalaki. Diba? May dalawa na tayong malaking gurami. Oh, napakaraming huli ni Sir, no? Hmm, sandaling oras lang. Meron pang dalag, oh. Sexy pa. <laughs> Ah, may pang-ulam na.
Doon, baba ka na dyan. Tara na.
Magsisigang na ako. Naiuman.
Tara na.
Ay, nako. Tara, balik na tayo doon. Wala naman eh. Wala nang fish. Mga isda na kami. Meron pang mga panahog o kangkong. Panigang. Diba? Napakabilis lang ng pang-ulam.
Kala ko makatulog ka na, master, ah.
Hmm. Diba? Ang daming kangkong. Ang daming pang isda.
Ha?
May dalag pa. Huh.
Kaya mo na.
Ang dami na. May panggatong na tayo.
Hindi yan.
Abangan mo sa live.
Yan.
Galing din sila ron, kita-kita kami rin eh. Nabangan nila kami.
Yan ang sumukpok.
Dami naman tayo dyan, di ba?
Kakasya ba to dito sa kaldero na to? Mukhang marami eh.
Kasi yan.
Baka sobra-sobra to sa kaldero, mahuli, mahilaw.
Katagal kong makatayo sa sakit.
Hindi kaya gumewang to.
Di ba, di ba? Testing mo din eh.
Di, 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 di mo lang. Pinuno mo ba? Nako. Di kaya.
Hindi ako nakalapad. Oh. Oh.
Meron, may apoy na.
Oh, sige, pwede na yan. Ayun yung ano, kasi panghog. Yung panahog ni ano, asa na? Hindi pa kaya umuwi yun.
<laughs> Kaya, so, nakasalang na pong aming ulam. Ayan, shoutout kay Sir Marlon. Siya ang cook natin.
Ganyan.
Ayan.
Ito sa sinigang na chamba-chamba. Magaling tayo dyan.
<laughs> Ako na yung tagapagparingas. Ayan, at yung ating kanin. Ayan, luto na po ang aming yun, oh.
Lagyan mo na yung ano.
At ito po yung kanin.
Yung nasi pare, pwede na bata dun.
Ano?
Sobra init. Ah, luto na. Sabi yung sinigang, luto na rin. Uy, ni sinigang ni Sir Marlon. Tsaka yung inihaw. Tsaka yung inihaw na itlog na binalot sa putik.
Ebon.
<laughs> Kaso matagal maluto yan dyan.
Tulog ka muna. Hindi, di tayo di lalapit yan. Nandyan tayo. Ano, video ba o ano? Live.
Kahit malayo siya, bibirahin mo.
Anong
Alin ba?
Anong ano? Ay, di, may ano dyan, pre! May stainless! Kunin nyo yung dalawang stainless.
Ayan.
Oh, kain!
O nga pala, nandun no? Ayun o. Oh, kain tayo.
Paborito.
Diyan ka, paborito mo, bangi. <laughs> Bangi. <laughs>
Ba?
Ang dito ah.
Aba, may natiyempuhan ako.
Nako, nakakuha yung favorite niya, oh.
Pre!
Oh.
Kain po
Palagyan
Kailangan ko gurami dyan,
tayo.
ng ano.
pre.
Idol.
Ah!
Nakakuha yung favorite ni Tom Tom. Yung nahuli natin na gurami.
Shout out! Shout out! Ay po, kain!
<laughs>
Plato.
Ayan, kain po tayo, oh.
Plato!
Tol, pero muna ito. Ilalagay natin ng...
Kain po tayo! Ay! Pare, kain.
Lagyan natin ng mainit-init.
Ayun.
Shout out mo.
Para...
Yan.
Yun na.
Di kami, sa lang yung gamap.
Parang hindi ko makakilala eh.
Oh, pero kita-kita, eh, nakatayo ako.
Oh. Kain po.
Ako, basa lang kami, basa lang kami.
Ito masarap.
Sarap ng kangkong.
Mega love shoutout po sa lahat ng mga nanonood ngayon
Oh, ano na, malambot yan eh.
Mm.
sa aming live.
Okay pala na.
Uh, kain po.
Ayan.
Mm. Ba't iwaiwalay tayo? Ba't di kayo dito pupunta?
Pastor Norman Domingo. Mega love shout out
Kain po, kain.
kay Lolo Autam, Romy Ligala.
Ay, si Lola Hutang pala.
Ayan. Mega love shout out sa inyo.
Fire.
Lolo Atam, may naaalala ka ba tuwing kakain ako?
Ano? Eh, pinutol na, pinutol. Uh-huh. Eh, binali.
Tumatagas.
Eh.
Ganun masarap yung ano.
Sarap, napakasarap po ng niluluto. Ay. Sarap kumain sa bukid. Oh, tiyan.
Ngayon kakain-kain ka ngayon, nagrereklamo ka sobra busog, no?
Kaya nagutom na. Okay, uwi na po kami lahat. Thank you, thank you. Ayan. Thank you ulit kay Sir Ren. Ayan.
Yan, salamat po.
Yun, Sir Marlon. Salamat ulit ng marami. Ayan, Sir Marlon ulit. Salamat din.
Commander Marlon. Thank you.
Ayan, si Tom Tom. Si Master Edgar, ayun. Ayan, uwi na po tayo. Sulit na naman po ang ating hunting kahit konti ang huli. Masaya na naman po.
Mapapalo o mapapalo talaga?
Oh. Ngayon, masusubukan ko na yung yung barbecue tauman <laughs> ni Bisayang Cup.
Yo.
Shout out, Bisayang Cup. Magaya na yung barbecue toman. <laughs> Toman. One man.